Bianca!
Sige, sige. Sige, labanan mo.
Doy!
Sino?
Okay. Lola Eden, kumusta po yung apo nyo ngayon?
Ay, okay naman po siya. Hindi po pare-pareho, Sir Raffy. Minsan maganda yung niya, minsan po hindi.
Ma'am, naipatingin nyo na siya sa doktor.
Opo, epilepsy daw po. After one month, kailangan i-M R I siya, tapos E E G po.
Ipapa-M R I natin siya kung gastos po noon, pati E E G. Ano pa ho yung sabi ng doktor na dapat gawin?
Basta po, wag lang po malalampasan ng gamot. Yun lang naman po ang inaano ko sa Raffy.
Ibigay niyo po sa amin mamaya off-air yung pangalan po ng doktor at ospital. Kami na po magpag-ugnayan at sasabihin namin sa doktor kung ano yung kailangan gawin, gagawin po namin. M R I, E E G, gamot, sagot ko na po lahat-lahat.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Opo ma'am, Lola. Huwag mo ibababa, Lola, tapos tutulong pa rin po ako doon sa mga pangangailangan yung pamilya. Kung ano po maitulong ko, groceries, pera, okay?
Salamat po, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang
Nay Eden, kamusta na po kayo?
Ay, nanggaling po kami nung ano ni Bianca nung October thirty sa National Children's po.
Itong hawak-hawak ni nanay, meron siyang clinical findings na dahil katulad nga nung sinabi ni Idol Raffy Tulfo, pagkatapos silang maere, eh, pinadala natin si nanay ng pera para syempre makapagpa-check up na kaagad sila sa National Children's Hospital.
Basta po sabi nung Doktor na tumingin sa kanya, kailangan daw po babalik kami sa Wednesday. Tapos para po magawan siya ng yung M R I tsaka yung video E E G. Tapos po yung kailangan daw po tatlong doktor ang tumingin, yung doktor sa neuro, sa mood, tsaka yung sa age niya. Akala ko nga may bayad, wala naman pala. <laughs> Dahil nagpadala pa si Sir Raffy ng pang pa-check up, tsaka panggastos namin. Wala naman akong binayaran. Yung sasakyan lang, <laughs> taxi lang. Opo, opo.
At least importante na, eh, kahit na syempre nagpadala si Idol Raffy Tulfo ng pera sa inyo, eh kahit walang pambaya, walang bayad yung sa ating pagpapacheck up, eh may nakukunan pa rin kayo ng pera, syempre, di ba? Kung pwede nating idagdag yan sa pagpapacheck up sa kanya. So ito nga yung clinical findings, ano, at nakalagay dito na yung kanyang final diagnosis ay focal seizure, etiology to be determined, cannot totally rule out psychogenic non-epileptic seizure. So nanay, ang yun nga po, ito yung final diagnosis, pero 'di ba, sabi nga ni Sir Raffy sa ere, eh mas maganda pa rin kung may E E G nga, ito advice na E E G, pati M R I, at saka yung adolescent psychiatry. Importante daw po yan para syempre sa kanya. Pero nanay, balikan muna natin syempre para po may idea kami. Pwede niyo po bang ikwento sa amin itong apo niyong to? Nag-iisa po ba siyang apo niyo?
Ano, unang-unang apo ko po. Siguro po isa sa mga dahilan niyan, hindi ko rin po alam kasi yung hiwalay po ang parents niya eh. Mula maliit siya, nasa akin na siya. Eh tapos po, yung, kumbaga, n- ngayong year lang na to, nagkaanak yung mama niya. Tapos nag, n- nagkaanak yung papa niya. Siguro iniisip niya na mama ko may buong pamilya. Tapos papa ko may buong pamilya. Ta- Siya saan na siya? Di ba na, nasa gitna? Sabi ko, yun ang palagay kong na, iniisip niya eh, na nadidepress siguro siya. Kasi nung unang pinacheck up po siya, ano eh, anxiety, depression yung ano. Sabi ko, andito lang naman ako. Ah, sabi niya pa nga sa akin, paano pag wala ka na? <laughs> Sabi ko, wag mong panalangin yun. Sabi ko, hanggang nandito ako, hindi kita pababayaan. Sabi ko yung ganyan sa kanya.
Ay, pasensya na po kung matanong ko na po, ano, bakit po hindi siya kunin ng kanyang nanay o di kaya ng kanyang tatay?
Ayaw niya po. Ayaw niya. Kinukuha naman po siya ng mama niya, kinukuha siya ng papa niya. Ayaw niya, sadyang ayaw niya lang po. Gusto niya talaga sa akin.
So, lo- Lola's girl po pala talaga itong apo niyo.
Opo. Opo, sa akin talaga. Sa akin. Kahit nung maliit siya, ako pa nagpapalit ng lampin dyan. Eh. Ako na, andyan naman yung nagsusuporta naman yung mama niya. Kahit may pamilya na, yung papa niya, nagbibigay naman sila nung nasa Bicol kami. Tumutulong sila sa pangkain namin kasi wala man akong trabaho. Pero pag nag, ah, sa Bicol, nag-extra naman ako. Nung wala pa siyang sakit, nag-extra akong maglaba, magplantsa, maglinis ng bahay sa Bicol. Eh mula nung May, hindi na ako nakaka-extra. Hindi siya pwedeng iwanan eh. Pati pagligo niyan, kasama ako sa banyo.
Minsan naligo yan. Sabi ko, diyan ka lang ha. Nakaupo siya sa inodoro. Sinaksak ko lang yung hose. May lumagabog. Pala nag, ah, inaatake na.
Ligo po.
Oo. Buti ma'am, hindi na-shoot yung ulo niya sa batyang puro tubig.
Nay, alam ba ng mga magulang niya na may nangyaring ganito sa kanilang anak?
Opo.
Hindi po ba nila sinubukan man lang na pumunta muna dito, bisitahin, kahit sana alagaan muna yung bata?
Nasa Bicol kasi kami, ma'am. Nasa Bicol kami, walang biyahe. Kaya lang kami nakaluwas dito sa tulong ng mga kaibigan ko sa Bicol dito sa Maynila. Nag-ipon-ipon ng pamasahe para makarating kami dito. Opo.
Ito pong parents niya, taga saan po? Nasaan po pareho?
Yung anak ko nandyan, dito lang din po sa punta. Yung tatay niya naman dyan sa Mandaluyong. Pag naisipan niyang pumunta kahit gabi na, gusto ko kay Papa. Sabi ko, ma, ano na lang, bukas na lang ng umaga. Pag hindi mo napagbigyan yun, ma'am, yan na, mag-hysterical na yan. O kaya mapipilitan ka kahit alas dos ng madaling araw. Ah, hatid ko dun. Minsan naman gusto ko kay mama. Mas kailanganing oras, hindi mo pwedeng hindi pagbigyan, ma'am. Kaya lahat sinusunod ko. Siyempre alam ko na mangyayari.
But ma'am, ito bang si apo niyo, nagkukwento po ba yan sa inyo ng kanyang pinagdadaanan, ng kanyang depression? Na ito nga po, sabi niyo kanina nang umiiyak kayo, na siguro parang iniisip niya paano na siya, lalo na kapag ka kayo, kayo na lang yung nagpapalaki sa kanya, nag-aalaga.
Hindi siya mahilig magkwento, ma'am. Sinasarili niya lang yung problema. Sinasarili niya lang. Hindi mo siya mahilig magkwento. Basta kung anong, kung may problema man siguro, pag nakikita kong tahimik, uy, ba't di ka umiimik? Wala. Ganun lang. Hindi na yun nagsasalita. Basta po, tahimik lang siya.
Maski po sa kaibigan, wala siyang kaibigan na nakakausap, kaibigan na nagsabi sa inyo ng mga bagay na yan.
Dati, ma'am, nung hindi pa siya nagkakaganyan, ang dami niyang kaibigan. Nung nagumpisa na siyang nagkasakit ng ganyan, wala na siyang kaibigan. Wala nang pumuntang kaibigan sa kanya.
Paano na po ma'am yung kanya namang pag-aaral ngayon na nasa Bicol kayo dati, tapos ngayon nasa Maynila na po kayo? Paano niyo po nasusuportahan?
Stop na muna po, ma'am. Stop na po, ma'am, muna ngayon. Opo. Pero sabi niya, mami, pag gumaling ako, pagalingin mo na ako. Sabi ko, pa, magagaling ka na. Sabi niya, mag-aaral na daw siya. Gusto niya dito na sa Manila. Sabi ko daw sa mama niya tsaka sa papa niya, mag-aaral na siya. Nung gusto niya uli mag-aral, sabi niya, sana gumaling na ako. Minsan, dumating pa sa punto na nung pag inaatake, ma'am, tinatali namin kamay paa. Kasi pag nagwawala, kahit limang lalaking malalakas ang humawak niyan, hindi mo maaano. Grabe mga pasako lagi.
Meron pa po ba kayo ngayon? Ito.
Wala na, oh, konti na lang dati. Ang ano din, marami yan, ma'am.
Ito na, yan na to.
Walang mapaglagyan yan. <laughs> Opo.
Nay, sino katulong nyo ngayon? Ah, ayan, paano kapag ka bigla siyang inatake niyan? Sabi nyo kahit na ilang lalaki, eh walang-wala. Eh paano pa pag kayo lang mag-isa?
Pag kaming dalawa lang naman, pag alam kong aatakihin na siya, pag may sinabi siyang gusto niya, sinusunod ko. Hindi naman natutuloy yun, ma'am. Opo. Alam ko na yun. Kumbaga, atakihin man siya, kaya ko nang kontrolin.
Kahit pa paano, kontrolado nyo na.
Nasasangga ko na. Kabisado ko na, ma'am, yung sakit. <laughs>
So, kailan po na yung huli pong ah, inatake siya? Ito po ba yung video na pinapanood niyo pa kay Sir Raffy?
Grabe yun, mula umaga hanggang gabi yun. Oo, two minutes interval lang yun, ma'am. Nagkukulay violet na yung ano nun, talagang sobrang hirap na hirap siya nun. Minsan umiyak siya, nung kasalanan ko, wala, mabait naman ako. Sabi niya, ba't ako pinaparusahan ng ganito? Pero nung last week, masakit ang tiyan niya eh. Andun siya sa mama niya natulog. Namimilipit siya sa sakit ng tiyan. Sinumpong siya. Kasi nilagnat siya. Yung nagngingiwi na naman siya. Hindi alam ng anak ko gagawin. Talagang naninigas. Tinawagan ako, sugod kagad ako madaling araw. Kahit tulog yan, gaganyan yan. Pumipitik. Kaya hindi siya pwedeng walang kasama talaga aalis ng bahay. Mabait yan, ma'am. Hindi ko yan pinapakilos. Lahat ng gawain akong gumagawa dyan. Siyempre, nag-iisa lang yan na nasa akin eh. Papakilusin ko pa ba yan? Kumbaga, yung mga gusto niya, mami, gusto kong ulam, pusit ha, yung gata ah. Pagising ko, gusto ko ganun na. Siyempre ako, ah, gagawan ko ng paraan yun. Kailangan may pusit kahit one-fourth yan na ano, dalawa lang naman kami, mami. Hanggang gabi na namin yun. Kaya ang pag-ulam sa tanghali, ayaw na nun sa gabi. Favorite ng pritong itlog, hotdog. Pero dumating sa punto na nag-uulam kaming dalawa ng mangwan. Gustong-gusto niya yung ulam sa kanin. Ayun.
Nakakatuwa naman, Nay, no? Kahit pa paano, kahit maliliit po yung ah, nagpapasaya sa kanyang bagay, eh, nandyan pa rin kayo para suportahan siya. At syempre, ito, sinusunod niyo pa rin siya. So, Nay, nakakabilib, napakabait niyo pong lola.
Ganun talaga eh. Lahat gagawin mo para sa mahal mo eh. Sabi ko nga nun, hanggang buhay ako, hindi ko susukuan na po ko eh. <laughs> Iwanan man siya ng lahat ng tao, ako andyan pa rin. Minsan, nag, sabi nun, Mami, bili mo akong lip tint. Sabi ko, baka mahal yun. fifty lang. <laughs> Sabi ko, sige na. <laughs> Mga, ang ano naman sa kanya, ma'am, bilib lang din ako dyan. Halimbawa, papa niya, padala ng dalawang libo. Kahit nakakaintindi na siya sa pera, Mami, ah, bili mo ako ng ano ah, penging one hundred. Yung sa edad niyang yan, pwede niya naman, akin na yan, padala naman niya ng papa ko, padala naman niya ng mama ko. Hindi siya ganun. Mabait yan. Hindi siya nag-aano sa pera. Hindi. Kaya kung magpadala papa niyan, mapapagkasya namin dalawa yun.
Lagi niyang sinasabi, sana bumalik na ako sa dati. Gustong-gusto niya nang bumalik sa dati para makakagalaw na siya ng galaw. Hindi siya nakakapag, pag magsalita siya, mahina lang yung salita niya.
Nakakabilib na eh. Sa totoo lang, nasasabi nyo kanina, kahit na madaling araw, kung kailangan nyo pumuntahan din sa lahat ng request ng apo nyo, sinusunod nyo. Nakakabilib lang po na,
Oo, dahil nga nakakita ko, saan kayo pupunta maglola? Sabi ko, ito nagyaya dun sa ano. Sabi niya, kakamot na lang yung sasakyan namin. Buti may sidecar. Talagang madaling araw ang ano niya eh. Yun ang oras ng pagsinumpong siya ng maisipan niya. Ganun. Minsan nagugutom ako. Sabi ko, saan ako kukuha ng ano? Buti na nag-aano ako sa drawer ng nanay ko, may nakita akong biskuit. Sabi ko, ito na lang kainin mo, dali.
oh, ba't kayo naiiyak ngayon?
Hindi mo naaalala ko lang kasi yung sabi ko, salamat sa Diyos, matutulungan ako ni Sir Raffy sa problema ko. Kasi inaalala ko din, sabi ko, mahabang gamutan kasi tapos marami pang test na gagawin. Saan na kami kukuha ng pera? Sabi ko, pagdating natin sa Maynila, kahit mamalimos ako, gagawin ko eh. Masuportahan ko lang panggamot mo eh.
So Bianca, kanina lang nag-uusap kami ni Lola mo at sobrang bilib na bilib ako sa lahat ng sinabi niya. Panigurado lahat ng makapanood nito, eh talagang mahahabag dahil the best yung lola mo. Yung lahat ng sakripisyo ng lahat ng, dap- ng kaya niyang gawin para lang sa'yo, para sa mga gamutan mo. So ikaw ba, ano bang message mo kay Lola?
Thank you, Mami, kasi hindi mo ko sinukuan, inalagaan mo ko.
Di ba sabi ko naman sa'yo, hanggang buhay ako, hindi hindi kita susukuan. Kahit pamalimos ako, mapagamot na kita. Di ba? Mapagamot kita. Ngayon, wala ka ng problema, wala na akong problema. Tayong dalawa, wala nang problema kasi andyan na si Idol Raffy para sa atin, di ba? Mapapagamot ka na, no? O, di ba? O, mag salamat kay Idol Raffy tayo, di ba? Maraming salamat. Wala ka ng problema sa gamot mo, sa lahat, no? Gagaling ka na ng tuluyan, di ba?
So malapit na. Siyempre, proseso po yan, mahabang gamutan, pero tulad nga ng sinabi ni Idol, eh, hindi siya susuko, hindi natin susukuan yan. Yung panggagamot nyo, continuous yan, tuloy-tuloy po yan, ha? So nanay, nasabi nyo nga po kanina na pagka naghahanap si Bianca ng pagkain, kung may tingin-tingin kayo sa drawer, kung may makakain kayo, bibili kayo kung saan-saan. At yan nga, pinoproblema nyo pa. Pero nanay, tara dito, Bianca, tara dito, dali. Yeah.
Ay, ang dami. Wow, ang dami naman. Thank you.
Nay, kanina tinawagan ko kayo. Siyempre, importante yung bigas. Kailangan po yan. Tatlong kaba ng bigas yan. Tapos, sabi nyo gatas, sterilize para kay Bianca. So, ito po, bumili po tayo ng mga gatas, ha? Tapos, kung gusto nyo ng mga ito, gusto nyo mag-easy open na lang.
Mm.
Uh, ayan po, meron po tayong mga dilata, pansit canton, tapos mga noodles sa pagsabaw. Meron po tayong mga kape, lahat po yan. Ito, mga tinapay, mga biskwit. Kapag kagabi, kapag ka nagugutom po kayo, may pangkain kayo.
Maraming salamat po. Sabi kay Sir Raffy, maraming maraming salamat po.
Nay, alam niyo po, kayo po yung mga klase ng tao na gustong-gustong tulungan ni Idol. Kasi nakikita niya na kayo po yung talagang nangangailangan at saka worth it po talagang bigyan. Dahil Nay, sinasabi ko sa inyo, sobrang bilib po ako nung sinabi niyo lahat ng sakripisyo niyo, lahat ng ginagawa niyo para sa apo niyo. Kaya ayan, Nay, ha, lahat po yan, para po yan sa inyo.
Opo, opo. Dami-dami niyan. Salamat po. Sobrang dami. Thank you, Sir Raffy. Thank you po.
Ayan, Bianca, ano masasabi mo? Okay na ba yan lahat?
Opo, ang dami po, sobrang dami.
Siyempre, para sa iyo yan, para sa inyo ni nanay, palakas ka ha, lalong-lalo ka na. Gusto namin, sa susunod na papunta namin dito, kapag ka-continuous yung check-up mo, ilalakas ka na, ha?
Opo, thank you po marami. Ang dami po.
So, syempre, nanay, bukod dito po sa mga groceries na pinabibigay na agad ni Idol Raffy Tulfo para po sa inyo, eh yung mga gamutan niyo po, lagi ko pong sinasabi, pag-message po kayo sa akin, tumawag po kayo kung may budget pa po bang kailangan, perang kailangan, gamot, lahat po yan, eh, ibibigay po yan ni Idol Raffy Tulfo para sa inyo, ha? Kaya wag po kayo maghihiyang mag-message po, ha?
Ah, Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa mga biyayang pinadala nyo. Thank you, thank you po. At sa lahat pong tulong na darating pa sa pagpapagamot kay Bianca. Maraming salamat po pa, na kiniklaim ko na po ang tuluyan niyang paggaling dahil po sa inyo, Sir Idol Raffy. Thank you, thank you po.
Sir Idol Raffy, thank you po marami sa binigay niyo pong mga pagkain tsaka po sa mga gamot po. Thank you po, Idol Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya.
nineteen point two million na po tayo ngayon. Ang bilis. Lumalaki, lumalaki po tayo. Hindi po matapos-tapos ang aking pasasalamat mga subscribers. Kaya lumalaki po tayo dahil solid po kayo sa amin. Salamat po.
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at gusto nyo po na lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin nyo po yung bell button sa gilid. Select nyo po yung all at yan po, lagi po kayong mapapadala ng notifications galing sa YouTube channel ni Idol Raffy Tulfo.